Pwede mo kawa ko ng piling ko? Babe, dali lang. Oh, babae, babe. Sino ni Shaman? man? Uh, dali lang kay kuhaon kong piling mo. Oh. Uh. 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 uh, uh, hindi. Uh, han? I ikaw? Pa Paano Center? na? Mapapatag ma ako, Han! Ano mapapatag ako! Kailangan mo sa mga estudyante din, please! Wala ako sa labot! Nagigaw naman sa dirt! Gago ka! Gago ka! Gago! Oh. Ah, Han! So sorry! Mapatawaran <laughs> ko, mapapatag ako! Ha! siya tayo. Kaya ako pa siya nang galingin niyo. Kaya pa nang galingin mo naman to siya. Pero habang mo na damakad ka, hala, kaya mo pa kita nang ginapuha po sa babae mo. Ano nang mo sa babae sa magulo pa sa akong center, Tandaan mo na, hindi ka na magpakita sa akong! <laughs> si Sander kag ang babae niya na may ginahimo ng na kabastos sa gid ako nga wala siya sanggana sa ginahimo ko, galit kay mas labaw pa ang ginahimo sa iya sang babae nga ato. Dako nga iskandalo ang natabo sa door nga ato. Kag sa subong, nakigulag na ako kay Sander, kag wala sang pagpangduha-duha. Madamo gid nga salamat sa paghatag niyo sa kapuli sa akong sulat ang tagpadala ang narang.